Magandang umaga, guys! Welcome nga pala sa YouTube channel ko, ang Bokchoy TV. Ayan, nandito po kami kay Zion Mendoza. Pagkatapos ko pong magpa-check up ng kamay. Yan. Kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-subscribe po, like and share, comment, and click then hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking vlog. So ayun guys, intro muna tayo. Intro! Ayun guys, balik tayo sa ating usapin. Yan, bumili lang muna ako ng konting gamot kasi hindi ako pwedeng maggamot ng maraming marami iti-take at ibibilhin. Titesting po lang namin kung hiyang sa akin. Pag naging okay naman, bibili ko ulit yung continuous na gamot. Ayun guys, nandito ako sa bahay ni Zion Mendoza. Anak ni Jessa Mendoza ay Abihay.
Hello po.
Hello po, mag-hi ka muna sa ating vlog. Hello guys.
Hello po.
<laughs> Yan po ang kaisa-isa kong apong pogi. Ako po, si
Zion Mendoza.
Mendoza. Ilan taon na po sila?
Ah.
Ay, yun. Ilan? Ilan taon ka na? 5 years old. Ayun, kabi-birthday nga pala ng isa yun. Ayun, hindi ako makaluto dahil masakit ng kamay ko. Bahala kayo dyan.
Hindi ako makapaniwala
Hindi daw siya makapaniwala. <laughs> Hindi ka makapaniwala ano.
na pilay ka pala.
Yan, guys. Pilay ako. Hindi siya makapaniwalang pilay ako kasi hindi ako maka... Yun.
Alam ko na kung bakit ganyan ka.
Bakit po? Bakit?
Gusto mo kasi lagi mag-TikTok kaya ganyan ka. O, tingnan mo, hinahawakan mo, hindi yan pwede. Ilagay mo dito yun.
Yung kabila lang, yung kabila kamay ko, hindi masyado makahawak. Yung kabila, okay naman. Oh. Tapos po, ba't
May papremyo ako.
ay may papremyo daw siya.
Tingnan mo ha.
Ayan. Ang sakit ng kamay ko talaga. Hindi ko maipasok ang aking gamot. Si teacher? Premyo ni teacher? Ano ba nagkaroon ng premyo nito? Bakit ka?
Nalaman ko lang eh.
Yan.
Sobrang dami niya.
Galing ah. Kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-subscribe po, like and share, comment, and click then hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking vlog. So ayun.